statement or invite uh, Senator Bato and uh, Senator Go to make their statements uh, quickly thereafter. Ang, uh, ang akin lama, ang totoo, ang katotohanan ay parang anino. Kahit saan ka tumakpo, palaging nasa likod mo. Ang katotohanan ay parang anino. Wala itong walang iliwanag kung walang magpapaliwanag. Secrecy na ba hindi na transparency. Ang pag-iwas sa katotohanan ay parang utang na may interes habang hindi binabayaran, lalong-lalo laki ang atraso. Maari mong iwasan ang pagharap ngayon sa araw na ito, pero darating din ang araw ng paniningil. Natanggap ko ang email noong March 31, ang opisyal na liham sa tanggapan ng Executive Secretary Lucas Bersamin na nagsasaad na ang mga piyembro ng gabinete ay, at iba pang mga opisyal ay hindi makikilahok sa Senate hearing ngayong araw. At uh, ang sabi nila, sapat na raw ang sinagot nila noong uh, March 20, at uh, kumpleto at mahusay ang binahagi na informasyon patungkol sa pagkakaaresto ng dating Pangulo. Nabanggit din sa liham ang executive privilege at binigyang diin yung subjudicial rule dahil may apat na petisyon umano kasalukuyan sa Supreme Court. Ngunit nalito ang, ang inyong komite. Pagka, noong uh, araw din ng March 31 at uh, lumabas ng April 1, sinangakti naman ni PCOU sa Claire Castro sa kanyang press briefing na hindi kailanman pipigilan ng Pangulo na pumunta ang mga cabinet member o secretary kung sila ay ating papatawag. Nag-April Fools nga ba sila na dito talaga kami. Biglang tugon sa sulat, uh, bilang tugon sa sulat ng uh, ating ES, una ang kanyang tinukoy na comprehensive findings. This was the letter, uh, this was mentioned in the letter, but uh, my findings were very clearly preliminary findings, which is the reason for the second hearing. Marami pa mga tanong na nangakailangan ng sagot. At napakarami nating mamayan na nagpadala ng iba't ibang dokumento, impormasyon at ebidensya. Nagpagkakataon sana ang hearing na ito para magpaliwanag ang ating mga cabinet members sa taong bayad Sa usapin namin ng subjudice, alam natin at alam higit sa lahat ng ating dating Chief Justice ng Korte Suprema na mismo ang nagsabi na hindi ito uh, nalalabag kapag Senate Inquiry in aid of legislation. Hindi ito saklaw ng karaniwang subjudicia na nagbabawal isa publiko ang mga bagay na liniliti sa Korte. Mahalaga ang legislative inquiry sa paghubog at pagpapatatag ng ating mga batas. Panguli, nire-respeto ko ang doktrina ng executive privilege. Pero pakatandaan natin, hindi ito pwedeng gamitin bilang blanket shield pang kalahatang pantago para ilagan ang tanong at umiwas sa panyayan ng Senado. Itong landmark case na kabisado naman natin, Senate versus Elmita, nagtakda ng saklaw ng executive privilege. Nagsasaad na bagamat pwedeng gamitin ng ehekutibo ang privilege niya na mga investigasyon ginagawa sa Congress, maaari rin mapasawalang bisa kung ang impormasyon hinihingi ay malaga sa tungkulin ng Kongreso sa paggawa ng batas o pagsagawa ng aming oversight function. May uh, sikat na kasabihan, hidden truths are unspoken lies. Ang katotohanan pinatago ay kasinungalingan din. At mukhang ganon ang nangyayari ngayon sa pagtatakbo ng katotohanan gamit ang executive privilege at subjudice nagmimistulat nag tuloy na may cover up sa mga nangyayari. Ngayon inaanyayahan ko si Senator Bato at si Senator Go na mag-preliminary statement din po. Thank you Madam Chair. Uh, what we have right now in front of us ang empty chairs. Uh, itong ginawa po ng uh, mga opisyalis from the Executive Branch of Government is a total uh, snap to as far as we're concerned. And uh, ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances ng ating uh, Gobyerno. Uh, kung ayaw nilang mag-attend ng hearing, ibig sabihin ayaw nilang magpapacheck sa atin na co-equal branch of government. So what will happen to this? Pag uh, tuluyang ganito ang mangyayari is uh, I think mayroon na on the verge of a constitutional crisis kapag uh, tuluyan nilang isnap yung ating invitasyon, wala namang nangyari wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa ko we call branch government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue sabina to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing. Kung uh, meron ka pang hearing, dapat mo sabina ito sila para magka, magkaalaman. Klaruhin natin ito. Hmm. Ay, maraming salamat, Sen. Ronald dela Rosa. Actually, dalawa yung sampina na pinapapirma ko sana kay SP Cheese. Isa para kay uh, Prosecutor Padullon at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung uh, dalawa ay eh, hindi ko pa natatanggap na firmado. Ang uh, sinabi ni SP, uh, pinagdala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap. Uh, Tama po natin mga mga alam mo if this uh, situation is left uh, unchecked, ang mangyayari sa amin dito is hayaan uh, na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating mga ating konstitusyon at ang ating mga batas. Hindi po maganda ito, Madam Chair, kaya nag-exist yung uh, Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government. Pabayahayaan na lang natin na... As, Nagagawa uh, sila ng mga hakbang na labang sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So kung hindi sila magpapache, is-stab sila ng is sa atin, then na, uh, wala nang karoon tayo ng constitutional crisis dito. Magpache. Uh, ayon po ako sa inyo, talagang uh, hindi tama itong pangkalahatang uh, sinasabi. Lahat na lang eh, executive privilege, lahat na lang eh, subjudice. Alam naman natin, hindi naman tayo uh, uh lihis at uh, alam naman natin na napaklaro ng uh, Neri versus senate, yung Ermita case, kaliwaliwanag na kinakailangan na talagang uh, marapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba ka. Uh, hindi naman ito uh, pagiging pangalib para sa limpunan. kaya uh, paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan. At uh, hindi naman tayo nakikialam doon sa pag-aibagay na sinaloob ng uh, mga kaso at asunto sa Korte Suprema. Kaya ang uh, palagay ko dadami po ang sampina na hihilingin natin sa ating Senate President. Uh, marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagka rami-raming absent, nakikita rami natin tayo-tayo lang na narito. Kaya nalulungkot po kami. At uh, ngayon, tawagan naman natin si Senator Bongo. Uh, magandang uh, umaga po, uh, Madam Chair, uh, Senator Bato de la Rosa, and to the uh, resource persons uh, present in this meeting. Parang wala namang resource persons uh, present dyan. Parang wala akong okay, Attorney, si Attorney Medina lang po, yung dating resource natin, at narito rin yung dalawang uh, abogado ng SEC. Yun lang po. Napakalungkot naman po. Uh, malungkot yung Pilipino. Malungkot rin yung hearing natin. Uh, sa nakaraang pagdinig ng komiting ito, marami tayong uh, naisiwalat na maaaring uh, pagkakamali o paglabag sa batas. Uh, due process at karapatang pantao na isin, uh, ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Uh, the preliminary report of the chairperson underscored a crucial point. That the Philippine government was under no legal... Uh, Obligation to arrest uh, the former president and surrender him to an international court. It was revealed that uh, What was received was merely a diffusion notice, which was uh, unverified and uh, unapproved by the International Criminal Police Organization Interpol Secretariat. The government has repeatedly stated that the International Criminal Court has no jurisdiction in our country But I think At uh, hanggang ngayon, yan naman po pinag-usapan na wala pong jurisdiction. Kung wala ng jurisdiction ng ICC, bakit pinayagang pumasok ang Interpol? Uh, kung hindi kinikilala ng gobyerno ng ICC, bakit uh, nila binigyan ng pansin ng warrant mula sa ICC? At uh, ito was uh, uh, very fast, napaka-bilis po ng uh, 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 pangyayari. Uh, I'm sure kindly check niyo rin po sana baka maraming may mga ano dyan, red notice dyan na hindi naman minadali hindi naman hinanap pero ito ang bilis po uh, mas inunan nyo pang isinukol si dating Pangulong Duterte kesa sa matagal na siguro nga dyan sa listahan at kung sinunod nyo lang po ang batas at tamang proseso hindi nyo papayagan na ilipad lahat, lamang sa loob ng 14 na oras si Tatay Digong. Madam Chair, hindi natin maaaring uh, ip ipagsawalang bahala ang uh, seryosong implikasyon ng mga pangyayaring ngayon uh, ito. Napaka-unhealthy po ito ang nangyayari ngayon. Maaaring may mga batas at proseso ang ating bansa na nalabag at maaaring may mga karapatan ng isang mamamayang Pilipino ang na uh, tabi. Kung ang dating uh, Pangulo ng ating bansa ay maaaring tratuhin ng ganito, paano na lang kaya yung ordinary ordinaryong mamamayan ano ang garantiya na hindi ito mangyayari sa iba? Dapat bawat Pilipino mataas o mababa ang katayuan sa buhay dapat may gobyerno masasandalan na hindi siya pababayaan. Former president man o hindi, karapatan niya at lalo sa pagdating sa kanyang kalusugan, kaligtasan at buhay. Hindi rin ninyo isinaalang-alang na matanda na po si Tatay Digong ang uh, matatanda po, frail, fragile, sa totoo lang, na-harmless uh, na po si Tatay Digong. Uh, for humanitarian na consideration, kahit sinong lolo at lola natin, ginagalang at uh, inaalagaan natin, yun naman po ang ating kultura dito sa ating bansa. Ngayon, sa ibang bansa, mag-isa siya, napaka-stricto pa doon, sino pong mag-aalaga kay Tatay Digong doon? Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon? Marami naman siyang nagawang kabutihan sa ating bayan. Kung may pananagutan man dahil sa kanyang desisyon para sa kabutihan ng ating mga anak, dapat uh, dito siya litisin sa ating bayan. At uh, mas alam niyo po, ang Pilipino po ang dapat humusga sa kanya. Kung ano yung nagawa niya po sa nakaraang uh, aning na taon, kung nakakalakad ba yung mga ating anak na hindi nasasaktan. At uh, ligtas. Mga OFWs, kampante po sila na nakakalakad ang kanilang mga anak na hindi nasasaktan sa gabi at hindi nababastos. May peace of mind sila while working abroad. Sa huli, bagamat ando na si Tatay Digong ng buong tapang ay eh, hinarap hinaharap ang kasong isinampas sa kanya tulad ng kanyang paulit-ulit na ipinangako, napakasakit po sa dibdib na malayo sa kanyang bayan. Ang importante ngayon po ay makauwi si Tatay Digong dito sa ating sariling bansa Uh, dito niya harapin kung ano mang sa kanya dahil ilang beses naman yung sinabi he takes full responsibility sa kung ano mang pananagutan nung na kanyang uh, nakarang termino. Madam Chair, sa mga kasamaan ko kahit araw-araw pa tayong mag-hearing dito I'm willing to participate. Pakiusap ko lang po sa inyo, sana matulungan. Please, bring him home. Marami pong nungulila, po pong nasasaktan mga kababayan. Uh, noong nakaraang hearing, nasa Zoom lamang po ako dahil di ko kaya kumarap uh, sa ilang personnel na mataas ang respeto ko, ni respeto natin, respeto namin, ni Tatay Digong at hindi naman po marunong rumispeto. Ngayon naman po, hindi lang po ako tinakbuhan noon. Kaya naman, tinakbuhan na naman ng komite, o, o wala sila. Uh, nabanggit po ni uh, Senator Bato de, de la Rosa kanina, uh, respeto naman natin no, na nag invoke po ang ilan ng executive privilege, may mga excuses. Uh, pero bakit gano'n hindi pantay? Eh kung ang ordinaryong mga vlogger, police local officials eh, pinapatawag kung ayaw pumunta na kukontem. Parang hindi naman po yata patas. As I have said before, March 11 is indeed the saddest day in our recent history. But the saddest part is, after 23 days, mukhang hindi pa rin natatapos ang lungkot na nararamdaman ng taong bayan na naulila dahil sa nawalan sila na ng taong itinuring nilang uh, itinuring nating ng tatay. At uh, hanggang ngayon, hindi pa rin nakakawis tatay Digong. Hindi pa rin ninyo nabibigyan ng klarong eksplenasyon kung bakit kailangan umantong sa sitwasyon na ganito. Pagkatapos niyong ilang beses sabihin na walang jurisdiction, eh bakit po isinuko? Meron naman tayong working judicial system panagutin sa ating sariling korte. Pero nangyari pa rin na rin, hindi dapat mangyari. Nakakalungkot po for the sake of our country, sana hindi na po maulit ang nangyari dahil ang pangyayari ito hindi lamang tungkol sa isang tao. Ito po'y tungkol sa respeto sa ating batas, sa ating soberanya at sa dignidad ng bawat uh, Pilipino. Uh, maraming uh, salamat po uh, Madam Chair at sa mga kababayan nating nakikinig.